Opisyal nang magsisimula bukas ang isang bagong era sa Los Angeles kung saan inaasahang magde-debut si Luka Doncic para sa Lakers laban sa Utah Jazz. Ang Lakers kasalukuyang nasa ika-apat na pwesto sa Western Conference na may record na thirty-one wins at nineteen losses ay nasa gitna ng isang mainit na limang sunod na panalo. Samantala, patuloy na nag-i-struggle ang Jazz na nakapwesto sa ika fourteen na pwesto na may twelve wins at thirty-nine losses record at kasalukuyang nasa dalawang sunod na pagkatalo. Sa kasaysayan ng kanilang paghaharap ngayong season, tatlong beses nang tinalo ng Lakers ang Jazz. Sa statistics, ang Lakers ay may average na one hundred twelve point eight points bawat laro na pang sixteen sa N B A, habang ang Jazz ay may one hundred eleven point eight points na pang nineteen. Sa depensa, ang Utah ay nagbibigay ng one hundred nineteen point one points kada laro, isa sa pinaka-worst sa liga, habang ang Lakers ay mas maayos naman na nasa one hundred twelve point one points lamang na ibinibigay at pang eleven ito sa N B A. Bagamat mahina sa depensa ang Jazz, sila ay malakas sa rebounding na may average na forty-five point five rebounds kada laro na pang top ten sa N B A. Samantalang ang Lakers ay nasa bottom five na may forty-one point eight rebounds lamang. Sa laban na ito, kailangang ipagpatuloy ng Lakers ang kanilang momentum at gamitin ang kanilang defensive power laban sa isang Jazz team na nahihirapan sa panig ng depensa. Isa din na aasahan bukas ng Lakers ang bago nilang superstar na si Luka Doncic. Maraming umaasa na magpapamalas agad ito ng magandang performance, hindi nga malayo na magtala ito ng malaking puntos lalo na at isa nga itong triple-double machine. Aasahan din ang playmaking ni Doncic sa big man ng Lakers, isa nga ito sa magagaling sa liga pagdating sa mga lob passes, kaya naman siguradong tataas din ang puntos ni Hayes kung magkaroon agad sila ng chemistry ni Luka Doncic. Para naman sa Utah Jazz, kailangan nilang ayusin ang kanilang depensa upang manatiling kompetitibo. Isang malaking problema sa laro ang kalusugan ng mga pangunahing manlalaro, lalo na ang availability ni Lebron James na maaaring makaapekto sa takbo ng laban. Habang papalapit ang laban, lahat ng mata ay nakatutok hindi lamang kay Luka Doncic sa kanyang kauna-unahang laro bilang isang Lakers, kundi pati na rin kung paano makakabangon ang Jazz mula sa kanilang slump. Samantala, bukas na nga magbabalik si Dalton Knecht sa Los Angeles Lakers matapos hindi matuloy ang kanyang trade sa Charlotte Hornets. Opisyal nang balik sa lineup ang rookie at posibleng agad siyang makalaro sa laban kontra Utah Jazz. Gayunpaman, maraming taga-subaybay ang nagsasabing maaaring maging awkward ang relasyon ni Knecht sa front office ng Lakers, lalo na't sinubukan siyang i-trade kamakailan. Ngunit ayon sa ilang analyst, mukhang wala namang konkretong plano ang Lakers na pakawalan siya, lalo na't marami silang players na may expiring contract na maaaring gamitin para kumuha ng sentro. Matatandaan na sa kanyang huling laban kontra Utah Jazz noong Nobyembre nineteen, twenty twenty-four, nagtala si Knecht ng career-high thirty-seven points. Gumawa siya ng siyam na three-pointers na tumabla sa N B A rookie record para sa pinakamaraming three-pointers sa isang laro. Sa parehong laban, nagkaroon siya ng sunod-sunod na twenty-two points mula third hanggang fourth quarter. Siya rin ang kauna-unahang rookie mula kay Blake Griffin na umiskor ng higit thirty-five points ng walang turnover at may higit seventy-five percent field goal shooting. Ngayong balik Lakers si Knecht, magiging interesante kung paano niya ipagpapatuloy ang kanyang stellar rookie season sa kabila ng nangyari sa kanya.